Maganda yung term na ginamit, puksain. Magtago na daw kayo. Pero totoo ha, dito sa, dito sa mga nasa picture na to, meron dyan mga nagtatago na. Alam kasi nila ang kanilang pananagutan sa batas kahit papano. May, may kaalaman din yung mga yan. Kanya lang kasi nagpapakabobo, nagpapakabobo, tumibay, pinatibay ang sikmura dahil sa kanilang mga pansariling interes. Ayan, puksain ang mga fake news at troll army ng mga Duterte. Totoo ah, isa-isa na pong nagtatago tong mga ito. Abay si Roque, alam niyo naman. Si Maharlika, hindi naman yan. Kung matapang talaga itong si Maharlika, sabi nga ni uh, Erwin Tulfo, ay bumalik ka dito sa atin, ano ho, at ipaglaban mo yung sinasabi mo o yung mga gusto mong ipaglaban <laughs> na ewan, na wala namang katuturan talaga. Maghahain ng aksyon ang Tri-Committee ng Kongreso sa susunod na linggo. Ay talagang may petsa na ito. Naku, paano yan? Hmm. Kasi, eto mga to, totoo ah. Totoo. Lahat yan. Lahat yan ay trabaho ang magpakalat ng fake news. Ginawa niyong trabaho talaga ang maging fake news peddler. Ano ho? Ano yan? Mga bata pa kayo, yan na po ang dream niyo. Yung parang tinanong kayo sa school, what do you want to be when you grow up? A fake news peddler? Aba, natupad. Natupad tong mga pangarap niyo na ito, di ba? At mapanirang trolls sa digital space. Yan po ang isa sa pinakamalaking sakit ng ating lipunan. Yung fake news, disinformation, dahil sobrang dami pong napapahamak sa ginagawa netong mga ito. Kaakibat ng tibay ng sikmura netong mga to ay yung pagmamaang-maangan, pagdudunong-dunungan. Yung tipo akala mo talagang may mga alam etong mga to. Ano ho? Kasi nga naman, imbento, o eh, hindi naman yan, wala naman talagang solid proof na tama yung sinasabi niyo, pero talagang magdudunong-dunungan. Matitigas ang mukha. <laughs> Ang titigas ng mukha, katulad po ni Mister Jason Sana, ilang beses or halos araw-araw po makikitaan niyo ng fake news sa kanyang sa kanyang platform. O di ba? Yung totoo, hindi kayo nahiya. <laughs> Wala kayong mga kamag-anak, wala kayong pamilya. Di ba? Kasi sobrang nakakahiya. Abi kahit siguro napakalaki ng sweldo ng, ng ginagawa niyong ito. Diyos ko naman, talaga ba? Forever yan? At yung kahihiyan, pwedeng pagtakpan ng, ng makukuha niyong kabayaran sa mga ginagawa niyo. Mukhang malabo, mukhang hindi. Lahat kayo sa tingin ko, sa kangkungan pupulutin. Lahat kayo sa tingin ko, kabaliwan ang kahahantungan. Good luck.